Dini tayo! Doon sa malalim! Beth, humiga ka! Humiga ka, ayan yung gano'n. Ayan, kaya, ayan, ayan!
Ano yung dinidikit mo dyan?
Ay,
Andie!
Oh.
Kaya mo lumangoy! Ha?
Bossing! Alam ba namang di ako marunong lumangoy eh.
Sayang yung beach! Hindi mo na namamaximize! Ay! Ano, gusto mo? Turuan kita lumangoy?
Okay lang. Okay lang ako dito. Natatakot din ako eh.
Hayaan mo na, ayaw eh, ayaw.
Malalim na.
Ay! Tulong! Tulong! Tulong!
Andie! Andie! Andie!
Gumising ka! Gawin mo! Andie! Gumising ka! Anak! Ah! Ah!